Okay mga kaungas, meron naman tayong malaking limonsito. Ah, kakainin natin. At saka merong asin. Merong ah, patis. Ah, merong sili. Ah, ito, kakainin natin to. Gamit ang ngipin. Walang mga kutsilyo. Tara, kainin natin. Ah! Sabi nila, pait. Pait daw, pero para sa akin, si Ungas, kakainin to. Basta, Dong Ungas, walang tatalo sa akin. Ah! Ito ang tamang mukbang. Sabi nila, pait daw, pero para sa akin, mamupait-pait dyan. Ah! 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 Huh, walang pait dito. Para si, si Ungas, hindi papaitan. Ha? Huh. Huh. Ah. Diyan mo aking mukha. Parang ang tibay ah. Ito na. Sobrang ayos nito. Ang asim, pero basta ungas. Walang tatalo. Ito. Mm. Namit. Tingnan mo. Oh, tingnan mo. Sobrang ano ko dito. Sinong kakain dyan? Subukan nyo. Subukan nyo ito. Nga ngipin lang gamitin. Wala mga patalim. O ano, kutsilyo wala. Si Ungas lang. Ah. Maraming salamat.